Bre, bre. Pating ini. Pating. Oh, ulo.
Yan, ulo la. Kay adi ako sa Sumisip, adi an makakuha san pating nga may upod nga kalunggay. Wow.
Jerry Hill Florano.
Jerry Hill Florano, siya an taga Sumisip nga makakuha san akon pa-hunt nga pating. Kana, kuha ta. Okay. Kahuna ko nga waray talaga ako followers didi. Yan, makakunot na siya pating. Kana? Oo, kadi unta.
Adi na an vlogger.
Ayan, Sumisip. Ayan. <laughs> Adi ako sa Sumisip. Adi nagpa-fish hunt ako. Adi nakakuha.
Shout out.
Shout out.
Dodoy Music.
Yan. Jerry Hill Florano, bali siya an makakuha sini nga. Ano to? Yan. Okay.
Hala na, kuha na ka pa.
Adi la, adi, adi.
Yo.
Oh. Abo, adi. Oh, may kalunggay pa. May kalunggay pa gud iton kaupod. Oy.
Mayaon kuno to.
Abri, abri gihapon para ipaimuta. Sigurado.
Oh, adi na, an hatag sa ako.
Oh, sige, abri, kuha pa.
Abre, abre, abre.
Sa diga na ito kay kautod kay
Pating ini. Pating.
Yan.
Taga Barikig iton.
Taga Barikig ini?
Oo, nano kay inhatag mo ito nga?
Taga Barikig, taga pating, pating, taga Barikig an pating.
Okay na.
Yan, okay na.
Ulo.
Yan, ulo na. Kay an katunga pa, no?
Okay.
Waray magusto sa kuan. Okay na ito, kay daw man ito.
Okay.
Okay, ayan. Kalunggay na. Ayan.
Oh. Oh, mapa-shout out.
Oh, shout out, shout out.
Shout out.
<laughs> Yan. Okay.
Oh, siyempre, kay para
panghatag kayo, sayo kay langit nga gintagan.
Oh, shout out sa mga taga Sumisip.
Sumisip.
Yan, adi sira mga taga Sumisip.
Kay padisan mi na la sin kuan, sa Ipakaon Grande.
Okay. O, sige. Basta mga taga Sumisip.
Idol.
Idol. Oh, idol. <laughs> Okay. An nakabaton san idol. Okay. Nano ngaran mo?
Louie Biraya. From Barangay Sumisip. Shout out sa mga vlogger na mga sikat na.
Okay, okay. Sige.
Buligi ba niyo si Idol? Dodoy Music 2.0.
Oh, yan. Paano man siya? Sini kay siya la nag-shout out sa akon. Oh, may sin gihapon.
Ang nakakilala gihapon niya.
Ang nakakilala. Pasensya na kamo sa iya lawan ni, ha. Adi ha. Oh. Kay mao man la nag-shout out sa ako. Okay. Ayan, ano to ngaran mo, tro?
Thank you. Louie Biraya.
Ha?
Louie.
Noe Biraya, ayan.
From Barangay San Jose.
Oh, mao la naka-shout out sa ako. Kay mao la inhulat ko kanina para may sure man. Okay, sige. Pero adi ho, sorry, paano? Naunahan ka.
Pagwa ko na.
Ay, ta, sorry. Pangayo na la niya pag nakunot na. Ah, okay, sige, tagi na la. Yan, yaon ka na gihapon consolation. O, shout out kan. Nano ngaran mo?
John Paul.
John Paul. Okay. Shout out, John Paul. Okay.